Dahil sa hirap ng buhay, first time ko makapag-grocery ng ganito karami. Ganito pala yung pakiramdam, mga mamshi, dahil buong buhay ko, first time ko lang talaga makapag-grocery ng ganito karami. So anyway, at ito nga palang videong ito, mga mamshi, ay nung isang araw pa. Bali tumawid nga kami noon dahil walang pasok nga ang aking dalawang anak para nga maipamasyal ko sila at makapag-grocery na nga rin kami at maibili ko na nga rin sila ng pang-Christmas party nila. Ay nako mga mamshi, sa hindi nga inaasahan, bigla nga lumakas yung alon at sumalpok nga sa amin yung tubig. Kaya naman nabasa kami at nabasa na nga rin yung cellphone ni ate. Pumunta nga kami ng Batangas na walang nga kaplano-plano na bibili ng cellphone, mga mamshi. Pero dahil nga hindi na mabuhay at may ipon-ipon rin naman siya, kaya naman binilhan na nga rin namin siya. Nakakatuwa nga ito, mga mamshi, si ate dahil nga lang sa mga pagtitipid niya at yung mga binibigay naming baon ay nakaipon siya para makabili na ng cellphone. So anyway, fast forward na nga tayo, mga mamshi, at nandito na nga rin kami sa may grocery at pagpasok nga namin ay dali-dali na nga rin kami diyang namili dahil alam nyo naman dito nga sa isla ay may oras nga yung biyahe namin, kaya naman dalas-dalas nga kami diyan ng pamimili. Dito nga lang kami nakapag-video at dun sa ibang pinuntahan namin hindi na nga rin kami nakakuha ng video, mga mamshi, dahil dali-dali na nga rin kami at inahabol nga namin yung oras. Ganito nga yung buhay namin dito sa isla, mga mamshi, kapag nga kami ay tumawid papuntang Batangas, kailangan naming magmadali kung kami nga ay babalik nga kaagad dahil kung hindi nga, mga mamshi, ay maiiwan nga ng bangka. So ayan, dahil nagpatulong na nga rin ako kay ate at kay Bunso, kaya naman nadali nga kami dito ng pag-grocery. Bali iniwan ko na nga lang muna pala itong aming grocery at pinadeliver ko na nga lang kinabukasan. So ganyan na nga karami yung aming na grocery. O diba, napakasarap sa pakiramdam na makapag-grocery ng ganito karami at first time ko lang talaga ito, mga mamshi. Abay nako mga mamshi, nagulat na nga lang ako nung dumating nga yung resibo dito sa amin. Paano ba naman, hindi ko nga alam na kumuha ng kumuha nga pala ito si ate at si Bunso ay hindi man lang tinitingnan yung presyo. Pero okay lang, sabi ko nga sa kanila, kumuha nga sila ng kanilang gusto pero hindi ko nga inaasahan ganun pala karami yung nakuha nila. Diyos mio, charis. At pagkaalis naman namin dito sa grocery, pumunta naman kami dito sa Mang Inasal para kumain. Kaso nga lang si ate ayaw magpa-video, kaya naman pinatay ko na nga rin yung video ko, mga mamshi, para mapabilis na nga rin yung aming kain. So ayan, pagkatapos naman nga namin kumain, dumiretso na nga rin kami dun sa bilihan ng cellphone. Hindi pa nga namin naubos yung aming kinain, mga mamshi, kaya naman binitbit na nga rin ng aking asawa. Abay kakaunti pa nga yung bawas, kaya naman pinadala ko na nga rin sa kanya. Sa mga oras na yan nga mga mamshi ay niluluko ko si ate. Sabi ko nga baka nga sinadya niya na pa hindi na nga mabuhay yung cellphone niya dahil wala nga talaga kaming balak na bumili ng cellphone ngayon. Ang usapan nga namin, mga mamshi, dahil gagraduate na nga siya ngayong taong ito, sabi ko nga ay sa graduation na nga lang niya bumili para naman madagdagan ko nga yung pera niya. Kaso nga lang mga mamshi, talagang ayaw na nga mabuhay nung cellphone, kaya naman napilitan na nga rin kaming dumaan dito sa cellphone para magtingin-tingin na nga rin at kung kaya nga ba namin bumili. So ayan, hindi rin naman nagtagal at nakapili na nga rin si ate ng nagustuhan niya. Buti na nga lang mga mamshi at nakaipon nga siya ng 7K, kaya naman konti na lang talaga yung dinagdag ko diyan. Kaya naman sobrang happy na nga ni ate sa mga oras na yan at nabili na nga niya yung gusto niya.
So anyway, fast forward na nga tayo, mga mamshi, at kinabukasan na nga rin pala ito. Hindi na nga rin kami nakapag-video nung dumating nga yung aming paninda at ito na nga yung itsura ng aming tindahan. Kay sarap lang sa pakiramdam kapag nakikita ko nga itong aming tindahan na ganito na nga yung itsura. Kung minsan nakakaramdam nga rin ako ng pagod, mga mamshi, lalo na nga kapag kami may pa-deliver at marami ngang i-display. Pero kapag nga nakapag-display na ako ay napakasarap na nga sa pakiramdam kapag nga nakikita ng ganyan. Ay siya, hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa amin. Yun lang. Salamat! Bye!
Ma-share ko nga lang pala sa inyo, mga mamshi, itong bago kong pinaglilibangan na 1xBet. Dito nga sa 1xBet, mga mamshi, ay napakalaki ng chance mong manalo. I-click nyo lang dyan yung link sa comment section, mag-register at fill upan ang mga hinihinging impormasyon. At huwag kalimutang ilagay sa promo code ang Momshierizz. At kapag nakapag-register na nga kayo ay ito na nga yung lalabas. Napakarami nga ditong pwedeng pagpiliang laro. At para naman makapaglaro tayo, pindutin nga lang itong deposit at ito na nga yung lalabas. Pwede nga ito sa GCash or PayMaya at marami pang iba. At kapag naman nanalo na kayo at gusto na kayong mag-withdraw, pindutin nga lang yung withdraw dito sa taas at ito na nga yung lalabas. Pwede nga rin kayo diyang mag-withdraw sa GCash, PayMaya at marami pang iba. Sa unang cash in nyo nga ay pwede kayong manalo ng 6,000 pesos gamit nga yung promo code ko. O diba, ganyan nga lang ka-easy dito sa 1xBet. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-download na kayo at nandyan nga yung link sa comment section. At ang pinakagusto ko nga ditong laruin ay itong Swap Land. Napakabilis lang rin naman. So ayan, magbibet nga tayo dito ng 20 pesos.
At napakabilis lang naman maglaro dito, mga mamshi. Pipindutin nyo nga lang itong dahon at hanggat hindi nga nalubog yung dahon ay dire-diretso nga yung panalo natin dito.
O diba, napaka-easy lang at nanalo na nga tayo ng 43 pesos.